Hello, magandang hapon po. Ay, magandang tanghali, magandang hapon, magandang tanghali, magandang hapon. Ngayong araw po ay Sabado. Maulan na ngayon, maulan yan. Grabe ulan oh, sa labas. Ito kasi yung flowers. Dito ako sa tayan. Ayan. Makina ko. Tayo, ito yung yari ko. Ito, puro yari na to. Yan oh. Daming kalat hanggang doon oh. Tamad dito yung ano, yung mag-plastic. Yan, thank you pala sa panonood ng aking mga video, sa suporta. Maraming maraming salamat po. Yan. Thank you. Maulan talaga. Baba muna ako dito. Ako'y nasi-CR, mga kawaray. Ito. Ayan. May isa tayo dito napakasipag. Ayan oh. Nagluluksa, naka all white.
Ano ba yung sinidaldal mo dyan?
May tao. Ay. Napakasipag dito. Ang swerte ko naman ito. Kung ito mapangasawa ko. Sipag oh. Ano?
Ha?
Maulan talaga, maulan. Di ako makalabas. Mabili ng pagkain. Ayan oh. Samahan mo nga ako.
Lumabas ka mag-isa mo. Wala kang payong eh.
Kakain tayo.
Saan? Sa Jollibee?
Jollibee tayo sa McDo.
Kapag sa Jollibee, kasama ako.
Maulan talaga. Makalabas. Nagugutom na ako. Uwi ka mamaya.
Oo naman.
Sama ko sa inyo.
Kaya sa amin.
Pakilala mo ako dun.
Timang.
Ha?
Kanino kita ipakilala?
Sa'yo.
Sa artista?
Sa'yo. Hiram sana ko yung payong ni Karen, kaso nababasa yung payong niya eh.
Ha?
Gusto ko hiramin yung payong, hindi nababasa eh.
Kasi nababasa eh.
Nababasa eh.
Ay, nako!
Dapat pala bagay kayo magsama ng tumboy kagabi. <laughs> Kadiri ang puta.
Kadiri yung tomboy kagabi.
Bakit dito kagabi?
Oo. O sabay pag nagulat na kami ni Ate Bibay, halikan niya sa Ate Bibay. Tapos dila-dilaan niya sa liig. Niyaan?
Kadiri ang puta.
Hindi, yung kaibigan ni Ate Bibay. Pumunta dito. Lasing, pumunta dito. Kumakanta na sila Ate Tess.
Walang puta yung puta.
Baka lasing din si Ate Bibay.
Lasing.
Hindi. Nalalasing na lang sa kanya, kakulitan niya.
Nalalasing lang sa akin.
Ah.
Kakulitan niya.
Ano pre, kamusta? Karaos na? Tapos na kaya ayun, CR. Nasi-CR na ako eh. Grabing kanta na yan ah.
Sabi ni Ate Bibay, yung pagka-uwi na. Tapos bigla pakilala sa akin. Sabi ko gano'n na. <laughs>
Sino yung tomboy yung tauhan ni Tess?
Yung ano ni Tess? Oo.
Eh, walang pinipili yun, yung bunga yun eh.
Yan. Tapos dila-dilaan niya sa Ate Bibay. Tapos pagkalabas, akala Ate Bibay, sarado na Ate Bibay ito. <laughs>
Manyakis yun.
Kilala mo ba ako? Sabi niya gano'n. Hindi mo kita kilala eh.
Karibal ni ano yun, pariguli.
Oo. Sabi ni Ate Bibay, kaya ka iniiwanan ng mga jowa mo eh. Kasi ganyan ka eh. <laughs> Banlaw sa Ate Bibay. Wow. Sabi ko Ate Bibay.
Oo nga, sabi ko, nagluluksa yata to, naka all white, pati yung tinatahi.
White ka dyan. Yan eh,
Ay, tapos na rin sa wakas. Tapos muna natin, may CR muna ako. Karaos din. Kaso umuulan, bibili sana ng pagkain. Ako, supply ko ah. Ayun, ulan na yan. Nagugutom na.
Pabayaran pala rin.
Lamig sa labas ay. Hindi tayo makalabas. Hindi nagugutom.
Hanap ka ng payong na hindi nababasa.
Kaya nga eh. Wala akong makita eh.
Hintayin ko muna lumakas yung ulan, saka ko lalabas. Mahina pa eh. Bili ako pagkain. Ay, ay, ay. Muna ako sa labas, balik muna ako sa labas. Balik sa labas, sa loob pala. Sa taas. Balik muna ako dito, ito ako'y mananahi muna. Ay. So, ayan po. Ayos ko na na stand. I-stand ko muna kasi tatahi muna tayo. Ayun, panoorin niyo ako na lang. Kasi ayaw nyo na samahan, manood na lang kayo. Ngayong araw ay Sabado, maulan. Maulan na Sabado, masabaw. March. Ano ngayon? March 8, March 8 ba ngayon? 2025. Kulang ito. 300 yung ubos, ito na lang natira. Kulang 300 ko, ito na lang natira, oh. Yung 300 ko, ito na lang natira. Yung 500 ko, grabe naman yun. 10, 15, 20, 25 na lang. Ito, kulang. Para sa pagkain. 25 na lang. Kain.
Nagutom na talaga ako, mga kawaray. Pagkain ng ulan, maulan. Sa labas. Kain muna ako kahit umuulan, bahala na. Ayan, kumuha naman ako, magdadamit muna ako, kawaray, ha. Ayan, kawaray, kain muna tayo. Nagutom na talaga ako. Bahala na ulan. Kainan na. Umuulan, takbo. Dito na ako sa kainan. Kain muna ako. Dapat iniwan mo, boss, yung payong mo. Babaha. <laughs> Baha.
Ito ka?
Hindi na naman. Balikan lang. Ano yan? Manok?
Nagba-vlog, oh. Ako ikaw yung nagba-vlog kanina. Saan ka nagba-vlog?
Ito.
Ano binablog mo?
Sa trabaho. Ay, ito na lang. Ito na lang. Oo. Sino?
Si Janet?
Hindi, dyan ako kay ano, pare dito. Kain muna. Gutom.
Kuya! Kuya! Vlogger ka ba?
Lamig ah.
Kuya, may sampu ba?
Buko sa gutom, ang gutom kasi. Kain po tayo, mga kawaray. Ayan.
Vlog ka na.
Tama, habang kumakain ako. Nagugutom na ako.
Hello guys, kumakain ako dito.
Please share and subscribe.
Kasama mga
Yung gano'n, please share and subscribe.
friend.
Kain tayo.
Ayun, masarap yung pagkain dito. Mga guys, dito ako
Oo nga eh. Tikman ko yung sabaw.
andito ako sa kanto ng ano, ng MD Castro corner.
Eva.
Tinola nga.
Please subscribe and like and share.
Kain po mga kawaray, kain. Kain, nagugutom na talaga.
Kain na kayo. Ah, dagdagan ko.
Ayaw niyo kumain? Ito na lang. Gutom na, gutom. Kain po.
Mama,
Papaya. Tinulang papaya.
Hindi ako. Magalang na gulay. Ito yung magalang na gulay.
Hmm?
Magalang na gulay.
Opo.
Hindi ka naglagay doon ng coke.
Lagay ko sa pressure eh. Para malapit.
Pwede makahingi pa ng kalahati. Nagugutom na talaga. Ay, thank you. Sarap kumain dito, pinagsisilbihan tayo.
Kumain yung bigas sabi ni Lolo.
Grabe ulan, tumakbo na lang ako sa ulan.
Oo. Oo. Oo, hinalo ko. Paano naman? Hindi, pinaibabaw ko, pinailalim ko yung bigas ng iba.
Ang sangag masarap.
Pati tubig masarap.
Grabe, anak ni Boyet. Bakit? Ang sarap gutuman. Hindi nag ano? Wala. Yung kunti-kunti lang yung basura ko na.
Yung mga mukhang basura itapon.
Kunti lang yung basura ko, puro balat lang ng saging, hindi pa tinapon. Nagigigil talaga ako. Tama yun eh. Ano ko lang eh. Tinola. Ayan na lang. Bigay ko na sa kay lahat sa
Ano, i-edit mo na lang yan.
Ayan, thank you sa pagkain sa akin. Oh.
78.
Thank you sa nagpakain.
Oh, siyempre.
Maganda pala rito. Kumain.
May bayad.
Walang bayad. Bayad oh.
I'll never.
Mga singer pa yung mga tindera dito, guys.
Maganda ba ang tindera, no?
Singer pa.
Dancer pa, wala yung dancer nila eh. Uy, akin yan, te.
Kaya kakain lang yan, ha? Kumakain yan habang kumakain, sumasayaw.
Kain po.
Ayan, thank you. Sa ulitin. Ito, maulan, takbo na naman tayo.